Ako ang direktor, si Kim Chiu at Paulo Avelino ang pinili namin. Huwag ambisyosa, Julia Barretto. Kinumpronta ni Direk Jojo si Julia B. Lubos ang pagiging masungit ni Direk. Hindi umubra ang pagiging maldita ni Barretto. Kalat na kalat ngayon ang panayam ng aktres. Pilit ikinakalat na siya ang kauna-unahang binigyan ng role sa The Alibi at katambal si Paulo Avelino. Wala daw umanong Kim Chiu roon. Ngunit very thankful sa mga directors. Iginiit na walang katotohanan ang mga sinasabi ni Julia. Sadyang gumagawa ng ingay sa publiko para masira ang KimPau. Sadyang sumabay pa nga sa naging problema ng team sa Cebu. Ganyan na ganyan ang nangyari noong first movie nila, ang My Love Will Make You Disappear. Samot-saring pangmamaliit at pananabotahe para lamang hindi kumita ang proyekto. Nasangkot din sa issue si Kimi sa dating Pangulo, ngunit wala naman katotohanan. Gayunpaman, naging matagumpay at kumita ito ng malaki. Ang gusto naming sabihin rito na alam namin na malalagpasan ulit nila ang pagsubok na iyan. Basta na magkasama silang dalawa ni Paulo Avelino. Alam ng lahat na mas pipiliin nila ang maging matatag at hahayaan na lang ang mga problema. Tuloy-tuloy pa rin sa pagtatrabaho. Anong sa inyo rito? Lubos din ba kayong humahanga sa taglay na tapang nila sa kabila ng mga samot-saring issue na inilalabas ni Julia Barretto? Mas maraming nagmamahal pa rin sa kanilang dalawa.